Butchi, kalamay, tupig, lasagna, at ice cream na gawa sa kalabasa. Ilan lamang yan sa katakam-takam at healthy na mga pagkaing tampok sa 101 Ways to Cook Kalabasa Cook Fest. Ito ay bahagi ng ika-6 na selebrasyon ng Kalabasa Festival sa bayan ng Umingan. Layunin ng Cook Fest na maibida ang kalabasa na siya ring ipinagmamalaking One Town, One Product ng Umingan. Sa loob ng isa't kalahating oras, sabay-sabay na nag-prepare at nagluto ang 15 participants na binubuo ng tig-tatlong miyembro mula sa iba't ibang sektor, organisasyon at asosasyon sa bayan ng Umingan. Masaya at proud nilang ibinahagi ang kanilang mga ipinagmamalaking mga luto.
Kalabuchi, kakaiba po itong butchi namin. Kontra po sa ibang butchi na ginagawa na very common na. Ito po kasi, ang alam ko kami pa lang ang gumawa ng butchi na ang palaman din niya ay kalabasa na ginawa namin bukayo.
Tupig na kalabasa po. Eh, parang wala pa pong kami naririnig na ganong recipe po ng kalabasa. Kaya yun po ang naisipan namin na iluto.
Kalabasa halaya po. Itatry lang po namin kasi nung nakaraang Kalabasa Festival po namin is dessert po yung ginawa namin noon. Solid na solid ang taste. Yes.
Ayon sa tinaguriang Queen of Kalabasa na si Ginang Bernadine Liganor, na siya ring chairman at major sponsor ng naturang event, malaki umano ang naitutulong ng ganitong mga patimpalak upang higit pang makilala ang kalabasa bilang isang produktong maaaring pagkakitaan.
Sana naman maka-create sila ng something na any kind of cooking of kalabasa na pwede naman kasi nilang gamitin for na maging negosyo nila, parang ganon, para may livelihood. Kasi actually, kaya merong ganito na competition, kumbaga, to encourage the people to have something else, to keep them busy. Yun yun. Para naman, pag nakadiscover tayo, yeah, we're looking na hindi lang ako ang gumagawa ng ganon.
Bukas din umano sila sa mga gustong matuto sa paggawa at pagluto ng iba't ibang produkto gamit ang kalabasa.
I am willing to give my time for demonstration para, you know, they can discover kung ng mga iba't ibang klase ng cooking of kalabasa. Yeah, I've been encouraging them ever since na they could come to the compound. I'll show to them kung paano ang pag-process, pag ano lahat na.
Ang Kalabasa Cooking Show ay hindi lamang isang simpleng kompetisyon, kundi isang selebrasyon ng kultura, pagkakaisa at pagsusumikap ng bayan ng Umingan sa patuloy na pagpapalakas ng kanilang agrikultura at turismo.
Lester Narag, Balitang Solid North.